Pagulong.
Hi, um, for Cindy, so how was it working with uh, Thai actors, especially Max? Ano yung mga uh, differences working with Thai actors as compared sa you know, local actors, local production?
Okay. One of the reasons po kung bakit tinanggap ko yung movie, kasi alam kong makatrabaho ko ng mga Thai actors. And uh, si Max, napakabait. Ah, hindi ko po alam na ganun siya, alam mo, kasikat po pala sa Thailand. Uh, he is very famous. Even sa Philippines po, marami po nakakilala sa kanya. Tapos makikita mo lang po siya, nakaupo lang siya dyan sa gilid. Hindi siya nagpapa-importante. Sabi ko nga, ah, wow, sobrang bait niya, sobrang humble niya. And ano ba, grabe rin yung respect, no? Tatahimik lang siya, palagi siya nakangiti, kahit napakainit po kasi sa Thailand nung time na sinushoot namin to. Ito yung pinakamainit na time sa Thailand. Um, paano ba? Hindi siya nalilate, andyan lang siya sa gilid kung tatawagin mo siya. Tapos sobrang mababait pala sila at sweet. At marunong po talaga sila mag-English. Si Max marunong po mag-English. And um, Miss uh, Ate Jer- Tita Jerry, yung Jeria, yung mommy po niya, teacher naman po yun. She's not an actress, she's a teacher. First film po niya. Napaka, ano ba, napakagaling magsalita. Hindi, hindi ka maniniwalang first time din niyang umarte. Yung ibang Thai actors po, um, actually po, as, si Max lang po ang actor talaga. The rest, first time actors po. Pero wala akong masabi, ang galing po nila. Kahit meron pong mga actors na hindi marunong mag-English, they're very, paano ko ba sabihin? Um, siguro, mag, magaling sila. Kaya kahit na hindi pa sila naging actress, kaya nilang, nagawa nila yung roles nila. At ano ba, wala, napaka-humble po nila doon. Napakababait.
Thank you. So for my second question for everyone, ano yung mga good memories niyo naman dun sa Thailand?
Ang good memory ko po doon, marami po actually. Unang-una po is yung mga pagkain po. <laughs> um, ang sasarap po ng mga pagkain po doon, tsaka yung mga fruits. And isa pa po is, um, syempre yung habang sinushoot po namin yun. It's a very wonderful memory kasi po, um, nakasama, first time ko po nakasama sila Ate Cindy, sila Kuya Max, si Direk Sian. And it's such a blessing po na ang babait po naman, ang lagi, lagi pong mababait ang mga nakakasama ko po, na actors and directors. And, ayun po, um, syempre going to Thailand po is a wonderful memory na rin po. And, yun po, <laughs> yun po.
Ang good memories ko po sa ano, Thailand, yung pasakay na po kami ng eroplano kasi tsaka papunta po ng ibang bansa, yun kasi po yung pangarap ko. Opo, tsaka first time ko din po makasakay ng eroplano, yun po yung dream ko po. Natupad na po eh. Sobrang saya ko po nun nung nakasakay na ng eroplano. Tsaka ang good memories ko po sa Thailand, yung nakapunta po kami ng Lotus, tsaka din po sa ano, saan yun? Sa, sa floating market po. Doon po yung sobrang masaya po ako. Meron nga pa po akong remembrance sa bahay. <laughs> Opo.
Okay. Ako po marami din, pero ang pinaka-favorite ko po, dahil first time ko sumakay sa elepante. Yes, meron po kaming ganong kasama din po sa scenes namin. So yun yung talagang good memory ko. Nakapunta na po akong Thailand before, but nung nag-work po kami, first time ko makapunta at makasakay sa <laughs> elepante. So tuwang-tuwa po ako, para akong bata doon. So yun po, kasi parang sa, sa tingin, at sa tingin ko po, kahit naging horror yung movie namin, magaan. Kahit very dramatic po kami, actually mabigat po yung characters talaga namin dito lahat. Um, kahit sila, kaya nga bilib na bilib po kasi ang babata nila, pero talagang na-pull off po nila talaga yung mga dramatic talaga na eksena na namin, kahit tuloy-tuloy po. Hindi sila naubusan talaga. Sabi ko, ang gagaling po ng mga batang to. So, yun po yung good memories ko, magaan po yung trabaho, at yung pagsakay ko po sa elepante. <laughs>
Thank you.
Okay, maraming salamat po. Moving on to Miss Anna Pingol over here in front from Pika Pika.
Ayan, hello. Kay Cindy. Cindy, di ba yung mga artista minsan nag-iipon ng mga souvenirs ng pili, ng mga posters, ganyan. Iyan ba kaya mong ilagay sa bahay mo? Yung poster mo na yan. <laughs>
Ah! <laughs> Masama. <laughs> Kaya naman po. Hindi po kasi ako matatakotin, actually.
Oo.
And uh, this one, actually, sabi ko nga, ah, nakatakot po ba yung mukha ko dito?
Oo.
<laughs> Yes, ah, kaya ko, kaya ko pong ano, kaya ko po yan isama at tingnan yung sarili ko dyan.
Mm.
Kasi grabe po eh, good, mo- good memories actually pag nakita ko yung yung picture na to. Actually, this is a one-take scene po. This, this, itong itsura ko po na to.
Mm.
And nakakatawa po kasi hindi siya talaga, is this a photo, Raya? Picture taken by Raya habang ginagawa ko yung eksena. So, ganun lang po siya ka, <laughs> paano ba? Ah, nung kinuha to. So, sabi ko, I think this is one of the, ano ba, magaan na movie na kahit mabigat yung character.
<laughs>
Kaya Okay po sa akin makita to palagi, kahit gabi.
Okay. Tapos sa movie, character mo, na, ah, may, ka, may fiancé kang ah, Thai.
Thai, yes. Si
In real life ba, do you see yourself getting in a relationship with a foreigner?
<laughs> yeah, si <laughs> yeah, si Max po yung ano ko dito, fiancé ko po. Ah, yes. Sabi ko nga po kanina, napakababait po ng mga <laughs> Thai. Hindi na, not necessarily Thai, pero napaka ano ko ba? <laughs> Napaka-introvert ko po.
Para may alam si Althea. Si Althea na lang kaya sumagot. <laughs>
Napaka-introvert ko pong tao. Hindi po ako masyadong lumalabas, kaya hindi din po ako nakaka-meet ng masyadong tao. But, if given the chance, mag-work po ako ulit sa ibang lahi, why not? Kasi, di ba nakakatuwa? Saka ang ganda po ng mix, di ba? Pagka Pinay, tas ibang lahi.
Mm, mm.
So, open po ako doon. Wala pong problema. At sana, soon, <laughs> ah, dumating na. Di ba? Yun po.
Last na lang, yung ano, yung hingi lang ako update dun sa multong nagbabantay sa'yo. Ano, gusto mo bang makita, makita siya? Kasi hindi siya nagpapakita sa'yo, di ba? Sa mga ka- sa mga kaibigan mo lang, sa mga karelasyon mo, pero sa'yo hindi. Gusto mo ba siyang makita?
Ah, <laughs> naku, baka magpakita siya sa akin, ah.
<laughs>
Yes, gusto ko po siyang makita.
Mm.
Feeling ko nga po, baka nagpapakita siya sa akin, pero dahil sa sobrang labo po ng mata ko, hindi ko siya nakikita. Nearsighted po ako, as in sobrang malabo po yung mata ko. Um, yes. Pero wag sana tonight kasi maaga po ako <laughs> tomorrow. Yes, pwede, gusto ko po siya makita. Wala lang, I just wanna know kung ano ba. Pero naniniwala po akong kasama ko siya palagi sa bahay. Yun po.
Ay, last na talaga. Can you explain further kung ano yung um, tie-up ng Botejyu, Wing Zone at nitong Kuman Thong?
Okay. Ayan. Um, ayan. Sobrang thankful po kami dahil nakipag-tie up po ang Wing Zone at Botejyu po sa Kuman Thong. So, when you spend or when you dine in and take out po, um, when you spend nine hundred, minimum spend of nine hundred pesos sa Wing Zone, you get free one cinema ticket of Kuman Thong. Dine in or take out po to. Sa Botejyu naman po, um, minimum spend of two thousand pesos, you get two free cinema tickets. The promo runs from July, June twenty to July nine. Pero magagamit po sa July three dahil July three po ang start ng showing po ng, ng Kuman Thong in cinemas. July three to nine po, magagamit niyo po yun. Yun. Thank you po.
Awesome stuff. Maraming, o diba? Wala pang kodigo yun. Good job, Cindy. <laughs> Okay, moving on to uh, Erwin Ogawa. Yes, from Anong Ganap.
Hi, Miss Cindy, Althea, and Emmanuel. Okay, so so na-expose kayo sa Thai culture for a week, right? So ano yung hindi nyo malilimutan na description ng uh, Thai culture or yung mga experiences nyo? Thai culture.
Ako po, feeling ko, naging kamukha ko na po talaga sila. <laughs> Joke lang. Hindi, marami po nagsasabi na mukha daw po akong Thai.
Yeah.
So feeling ko nag-blend in po ako na nandun ako. Sa tingin ko nga po parang they thought na Thai actress ako eh. Parang yung mga staff doon, siguro kung di ako kilala, feeling nila Thai actress po ako.
Yeah.
Pero, gusto ko pa, ang nagustuhan ko po talaga sa Thai, sa Thailand, is yung food talaga.
Yeah.
Sarap po. Mahilig po ako sa mga prutas. Ang dami pong prutas doon, di ba? Sarap po ng mga lansones, ng mga mangga, and all that.
Yes.
Ano pa ba? Gusto-gusto ko yung tono nila ng pagsasalita.
Yes.
Very sweet. Sana nga po nakapag-stay kami ng mas mahaba. It's just that meron pa po kami naging shooting days kasi dito sa Philippines. So we had to go home po right after. Pero kung if given the chance po na wa- wala na kami shooting, magstay pa po talaga kami. Yun po talaga yung gusto namin. Sobrang nag-enjoy po kami sa Thailand.
Any Thai words na natutunan mo? <laughs> Sawadee ka. Sawadee ka.
Yan, aside from those po, meron po ako natutunan na sinabi ko po sa movie.
<laughs> Yeah. Uh,
Na makikita niyo po kasi nagsalita din po ako ng Thai sa movie. So, surprise! <laughs>
Thea.
Um, ang nagustuhan ko po sa mga Thai people is sobrang gentle po nila. And um, sa mga production, sa production po doon, sobrang accommodating po nila. Yeah. And lahat po ng mga kailangan po namin, sasabihin lang po namin, bibigay po nila. Bi- Binibigay po talaga nila. And, ayun po. Um, nung rest day po kasi, kwento ko lang po.
Yes.
<laughs> Ano po, po, lumabas po kami ni Mama ng hotel and pumunta po kami, ah, kumain kami sa isang street food. And yung vendor po doon, hindi siya ganun po kagaling mag-English. Hindi po siya marunong mag-English. Um, pero, yun ang hindi po sila nagal, yung parang nainis na parang, ang tagal, ano ba naman yan? Hindi mo pa rin magets? Ganun po.
<laughs>
Sobrang um, patient po nila. Ang patient po talaga nila hanggang sa magets po namin kung ano po talaga yung kailangan, ano po yun. Kaya yun po, if may chance po na bumalik po kami sa Thailand, we would. Right? Yes po. It's a beautiful country.
Okay. Si Eman.
Ano naman po yung mga natutunan ko pong ano po, parang sign language po dun sa ano. Yung parang ano po, gag yung magbabaw ka po tapos gaganon ka po.
Sign language. Uh, action.
Tapos yung mga language ko po na natutunan sa Wadi Cup, tapos cup, kapon cup, tapos cup.
Kapon ka. Kapon ka, sawadee ka. Yeah. Mga basic.
Yung mga ano ko po dun, parang meron din po akong kasamang good memories po dun eh. Yung mga ano po, yung mga Thai, an- ano po, ma- mga mababait po sila. Hindi po sila yung laging galit, di po sila masungit, di po sila, ano, di po sila mga galit po palagi. Di po sila, di po. Ano po sila yung sobrang gentle po. Kagaya po ng sinabi ni, ah, kagaya po sinabi ni Ate Althea, sobrang gentle po nila, sobrang mabait po sila. Di po sila, yung may ano po, Thailander, bumibili po ako ng can- candy po doon sa seven eleven, bubble gum po, tapos di po niya, di po niya ako naiintindihan. So sinabi, so may tumulong po sa akin na isang Thailander din po. So, ma- yung marunong po siya mag-English, tinulungan niya po ako. Kaya nabili ko po yung ano, kasi yung candy, kasi tinulungan niya po ako eh.
<laughs>
Ganun po sila kabait.
And last question, uh, kay Miss Cindy, ko confirm ko lang. So, you have good words for Althea and Eman, right?
Yes po.
So, tama ba, may isang child actor dapat ang magpe-play sa bilang anak mo? Tama ba ako na hindi na...
Na hindi po natuloy.
Yeah, tama ba? May narinig akong ganun eh.
Yes, yes po. Um, nag-last minute po si Eman.
Yeah.
Napalitan po yung um, talagang child actor na nag-audition.
Original, ah, original cast.
But, uh, napakagaling po ni Eman.
Good. Meant to be, oo. It was meant to be.
Yes. Siguro para sa kanya po talaga. Di ba may mga ganyan nangyayari na kahit nakakalungkot na hindi nakasama yung isa, kasi nga po nagka-problema dun sa airport, si Eman talaga, di ba, first time po niya makasakay ng eroplano.
Yes. Ah, yes. Ah. Yeah. Yeah. Mm.
Binigay po talaga sa kanya ni God yun.
Destined, yes.
Yes.
Yeah. So,
And very, si Eman po, very, very good po. Siyempre, bata pa po, kaya nga sabi ko, nakakabilib.
yeah.
Kasi nung bata ako, hindi ko alam kung, kung kaya ko yung ginagawa nila as an, act, as an actor and actress po. So, saludo po ako sa dalawang to. Kasi grabe din po yung ano, ano ba, <laughs> yung patience nila. Kasi mga bata to eh. Di ba, mainipin po sila.
Yes.
Pero hindi ko sila nakita nagtantrums po ah.
Mm, correct. Mm.
Umiyak.
Yeah.
Alam po yun, di ba pagka sobrang init po, tapos yung ang tagal-tagal naghihintay, napupuyat or whatever, wala pong complaints na narinig sa dalawang to.
Yeah. Yeah.
Kaya gustong-gusto ko po sila.
Thank you. Good luck sa movie.
Thank you po.
Thank you.
Okay, thank you so much, Sir Erwin Ogawa from Anong Ganap.